Hello po, ako na naman po si Kulet Trisha. Mangungulit na naman po ako sa inyo. Mayor, eto na po yung sinasabi ko sa inyo pong problema. Ito po yung limang bahay po dito po sa Hagonoy na nagkakagulo po ngayon dahil nga po sa isang tao na nagpupumilit po na mabago po yung kadastro at mabago po ang list of claimants. Ayan po. Ang unang-una po, 3848, ang nakalagay po Romana Caldoso. O diba, yan po ang katibayan, ang list of claimants. Kaya po dapat, yan po ang titignan ng list of claimants, hindi po sabi-sabi lang ng tao. Ang pangalawa po, 38, ayan po, ang pangalawa po, 3849, Severino Martinez. Yan po, list of claimants po yan. Galing po yan sa DENR. Hindi ko po yan gawa-gawa. Tingnan nyo po. Ayan naman po yung kadastro. Kadastro po yan ng Hagonoy ha. Hagonoy po. Ayan po. Ang sunod po, 3850, Victoria Caldoso. Ayan po. List of claimants po yan. Galing din po yan ng DENR. Wala po akong ginawang masama dyan. Sinusundan ko po talaga yan list of claimants. Yan po yung trending ngayon. Yan po 3850 na Victoria Caldoso na hindi po matanggap ni Benjamin Caldoso na kami po ay may lote po. Lagi niyang sinasabi na wala po daw lote ang Milyares doon. Wala ba yan? Eh ayan nga yung list of claimants. Meron kaming pangalan. O diba? List of claimants po yan. Galing po ng DENR. Hindi po yan gawa-gawa lamang. O yan. 3851. Yan po yung Nemesio Millares na ginagawa po ng taong nang aaway po ngayon na kanya po daw yan. 3851. Sumunod 3852, dyan po niya nilalagay yung pangalan ng lolo ko na gusto niya ay ilagay namin dyan sa taong yan. Franco Rosendo, si Tata Tirso. Siya po yung may-ari ng lupa na pinapaangkin po sa amin nung taong nanggugulo po ng kadastro at ng list of claimants. Gusto niya po ang kanya pong pangalan ay mailagay po doon po sa kadastro saka sa list of claimants. Patawa ka ba? O di ba? Yan po ay akin pong isinulat na at Ipinagbigay alam po sa admin ni Mayor Lani Cayetano. Pero sumagot lang po yung si Henry Vega. O Henry Vega, ayan na. Nagkakagulo na kami ngayon doon sa sinasabi ko sa yung 5 lote na nagkapalit-palit at mayroong taong nanggugulo. Ang sabi mo, pumunta ako ng DENR. O ayan, taga DENR na yun nanggugulo dito. Na pinagpipilitan niya na yung lote na yon ay tama, kahit hindi tama. Bakit? Anong gusto niyang gawin? Yung lupa namin, ilipat namin kung saan at lupa nung nanggugulo ay magkakaroon na lang siya ng lupa basta-basta. Hindi na ba dapat masunod yung kadastro sa list of claimants? Ayan. Kasi yung lot number, tinanggal nyo yung tax sa tax declaration. Kaya ngayon, kaming mga tao dito na individual ay nagkakagulo dahil sa kagagawan nyo, tax mapping at assessor. Gawan nyo ng paraan yan dahil ngayon ay nagkakagulo tapos magdidemandahan, pagagastusin nyo pa kami, eh kayo may kagagawan yan, nandoon yung bahay namin, nakatayo, nakaposisyon, kami ang nakaposisyon, o diba, assessor ang may kasalanan dyan, saka DENR, may taga DENR at engineer na nanggugulo dito, gusto sila masunod. Yung bahay namin, iuusog namin para sa inyo. Ano yun? Lokohan? O diba, Mayor, gawan nyo ng solusyon yan dahil hindi ako titigil hanggat hindi nagagawa ng solusyon ng isang bagay na kami ang apektado. 5 lote yan, apektado yan. Hindi ko alam kung dun sa iba ay apektado. Nung isang araw po, Sabado ng umaga, nagkakagulo po at ang sinusukat po na bahay ay bahay po ng lolo ko. Hindi po masabi ng taong naggugulo at nagpapasukat at nung engineer na galing po ng DENR ang lote na kanyang dapat sukatin. Ang sinusukat po yung bahay ng lolo ko, hindi po kaya kayo magagalit tapos walang barangay certificate. At isa pa, Mayor, yung pong tauhan nyo sa barangay na si Sunny Pagsanhan at yung admin po na lagi pong nakikialam at sila po ang pinakamagaling sa lahat ng lote dito. Sila po ang pinagsisimulan po ng gulo dito. Sila po talaga, Mayor, dahil meron na rin po kaming isang kaso na yan din po ang dalawang din po yan ang pinag-umpisahan po ng gulo hanggang sa mademanda po yung 100 tao. O diba? Ibalik nyo ang lot number at ayusin nyo ang kadastro at ayusin din nyo ang trabaho nyo. Huwag kaming mga individual at mga taong taxpayer ang ginugulo nyo. Thank you po.
Yung pong taong nanggugulo, ang gusto niyang mangyari, yung lote ng mga Millares ay malipat sa ibang lugar. Ayan po.
Ayan po, 4096 Guillerma Alcantara.
Nakita niyo po kasi hindi po magkatapatan. Gusto nila magkatapatan.
Ang gusto po mangyari nung isang pamilya nga po na nakikipag-away po
Talagang sila ang gusto nilang masusunod.
Ay pantay-pantay po daw dapat yung pong kadastro. Ayan po. Dapat daw po pantay-pantay. Kaya po iniano nila na yung 3852 pantay po dun sa matandang bahay po ng mga Millares. Siya po yung nasusunod eh, di ba? Nakita nyo po, ayan po yung list of claimants. Dapat po yan po yung masunod. At yung pong kadastro, wala kaming pakialam kung yun ay nagdiagonal, umikot o whatever. Basta doon kami nakatira at doon po nakatira yung mga pinsan ko po at kamag-anak ko. Siya, hanapin niya kung nasaan yung lupa niya, o di ba? Ang dami talagang tao na hindi sila aware o whatever na knowledgeable sa mga bagay na ganyan. Dapat mag-usap-usap ang bawat isa. Hindi yung pag gusto niyang magpasukat, magpapasukat siya. Ganun po yung ugali ng taong to. Nanggugulo po talaga. At gustong-gusto niya talagang makuha yung lote ng lolo ko. Eh hindi nga lumalabas na yun ay para sa kanya. Wala kaming pakialam dun sa lote na kinakamkam niya. Huwag niyang kamkamin yun sa lolo ko. Yun lang po yun sa akin, mga taga-assessor, tulungan niyo yung mga tao. Hindi naman po politika ang pinaglalabanan natin ngayon. Ang pinaglalabanan po natin ay bahay at lote na po namin na ginugulo po ng isang pamilya na to na wala pong magawa sa buhay. Mana yung buhay nila, ayusin nila. At ayusin nila yung lote nila, wag silang manggulo dito sa mga kapitbahay, o di ba?
Kaya kayong mga taga-Hagonoy, gising-gising para po maayos natin ang ating mga lote at huwag po kayong matakot. Magtanong lang po kayo sa akin. Nandito lang po ako at para hindi po kayo guluhin o awayin po. Para lang po ang ating pong malinis at ating pong maayos ang mga lote natin. Please like and subscribe my YouTube, my Facebook page and YouTube channel na lagi ko pong ina-upload dito para po lahat tayo ay maging knowledgeable lahat po sa atin po tungkol po sa lote dahil po lagi pong may ganito, may lagi pong may gulo, lagi pong may away-away dito. Thank you po. Saludo po ako sa mga taong lumalaban sa katiwalian. Shout out po sa aking anak na si Ernest Torres at sa aking pong kasama sa bahay na lagi pong nakikinig sa aking vlog at naniniwala po sa kakayahan ko. O diba? Thank you po.